Kapag pera ang usapan, madalas tayong mga Pilipino ang natututo sa pinakamahirap na paraan, kadalasan sa pagkakamali, sa kakulangan sa pagkabaon sa utang, o sa paulit-ulit na cycle ng sahod at gastusin. Pero may isang aklat na bumago sa pananaw ng milyon-milyon tungkol sa totoong dahilan kung bakit may mga taong umaangat at may mga taong nananatili sa hirap. Ito ang Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki. At kung kaya nitong baguhin ang buhay nila, kaya rin nitong baguhin ang sayo. Maraming tao ang nadadala ng maling paniniwala na ang yaman ay para lamang sa piling iilan. Pero ang hindi nila alam, ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa pag-unawa sa mga aral na matagal na nating hindi pinapansin. Ito ang mga aral na hindi tinuturo sa eskwelahan, hindi tinuturo ng lipunan, at minsan pati ang pamilya ay hindi alam. Kung iniisip mong kailangan mo ng malaking pera para magsimulang yumaman, pag-usapan natin iyon. Kung iniisip mong malas ka sa buhay, pag-usapan din natin yon. Ang totoo, hindi malas ang pumipigil sa'yo, kundi ang kakulangan sa tamang kaalaman kung paano gumagalaw ang pera. At dito pumapasok ang 7 aral na kayang baguhin ang pananaw mo at ang magiging direksyon ng buhay mo. Sa bawat aral na tatalakayin natin, hindi lang ito basta payo. Gagawin natin itong praktikal at masangkop sa sitwasyon ng bawat Pilipino. Lalo na sa panahon ngayon kung saan tumataas ang bilihin. Hindi sapat ang sahod at maraming tao ang nahihirapang huminga dahil sa bigat ng pang-araw-araw na gastos. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Sa puntong ito, mas malinaw na na ang pagyaman ay hindi nakabase sa swerte, kundi sa tamang pag-iisip at tamang paggalaw. Marami sa atin ang lumaki sa tradisyonal na payo tungkol sa pera, ngunit hindi na iyon sapat sa mundong mabilis magbago. At dahil nakahanda ka na sa isang mas malalim na pag-unawa, panahon na para tuklasin ang 7 aral mula sa Rich Dad Poor Dad na kayang baguhin ang takbo ng buhay mo. Lesson number 1, ang mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera. Sa simula pa lang makikita mo na ang malaking pagkakaiba kung paano mag-isip ang mayayaman. Hindi sila umaasa sa sahod dahil alam nilang limitado ang kaya nitong ibigay. Mas inuuna nilang magtayo ng mga bagay na kumikita kahit hindi sila pisikal na nagtatrabaho. Ito ang mindset na bumubuo sa pundasyon ng kanilang tagumpay. At dito nagsisimula ang buong pagbabago sa iyong pananaw tungkol sa pera. Sa kultura nating Pilipino, laging inuulit ng nakatatanda na mag-aral ng mabuti para magkaroon ng magandang trabaho. Maganda ang hangarin, pero hindi sapat upang makamit ang tunay na yaman. Ang trabaho ay nagbibigay ng pera, ngunit hindi nito itinuturo kung paano palaguin ang pera kung sahod lang ang aasahan.
Mananatili kang umiikot sa parehong siklo buwan-buwan. Kaya kailangan mong matutong mag-isip sa mas mataas na antas. Kapag naunawaan mong hindi sapat ang simpleng pagtrabaho, mas mahahalata mong kailangan mong magtanim ng mga asset. Ito ang mga bagay na patuloy na kumikita para sa iyo kahit hindi ka aktibo. Pwede itong maliit na negosyo na unti-unting lumalago. Pwede itong mga simpleng investment na dahan-dahang nagpapalawak ng kita mo. Pwede rin itong bagong skill na magbubukas ng mas malalaking oportunidad kaysa sa trabaho mo ngayon. Kapag nakakulong ang pag-iisip mo sa sahod, limitado rin ang pag-unlad mo. Dahil ang oras mo ay may hangganan, pero ang kakayahan ng asset ay hindi. Kaya ang tunay na kayamanan ay hindi nagmumula sa dami ng trabaho kundi sa dami ng pinagtatrabahuhan ng pera mo. Habang kumakayod ka sa trabaho mo, dapat kumakayod din ang pera mo para sa'yo. Ito ang sekreto kung bakit patuloy na umaangat ang mayayaman kahit hindi sila laging abala. Hindi tungkol sa pagtalikod sa trabaho ang unang aral, kundi sa pagtalikod sa pagiging alipin ng pera. Kapag pera ang hinahabol mo, mapapagod ka at mauubos. Kapag pera ang pinapasunod mo, mas lumalawak ang kakayahan mong umunlad. Kaya ang pinakamahalagang hakbang ay ang pagbabagong nagsisimula sa pag-iisip. At kapag nabago mo iyon, magsisimula ring magbago ang buong takbo ng buhay mo. Lesson number 2. Ang kayamanan ay nagsisimula sa pag-aaral at pag-unawa sa pera. Maraming Pilipino ang lumalaki na akala nila sapat na ang mag-aral sa eskwelahan para yumaman. Ngunit sa totoong buhay, hindi itinuturo sa silid-aralan kung paano pamahalaan ang pera ng tama. Ang kaalaman tungkol sa pera ang nagiging pundasyon para makagawa ka ng matalinong desisyon sa kinikita mo. Kung walang alam sa tamang paggamit at paglago ng pera, madaling masayang ang kahit anong kita. Dito nagsisimula ang tunay na kapangyarihan ng kayamanan sa kaalaman at pag-unawa. Kapag natutunan mong magbasa at mag-aral tungkol sa pera, nagkakaroon ka ng kontrol sa buhay mo. Hindi ka basta sumusunod sa takbo ng pera, kundi ikaw ang gumagawa ng takbo nito. Mahalagang matutunan ang simpleng konsepto ng assets at liabilities at paano ito nag-iiba ang buhay ng bawat tao. Kapag naiintindihan mo ang kaibahan ng kumikita at nauubos, mas madali kang makakaiwas sa pagkakautang. Ang edukasyon sa pera ay hindi natatapos sa libro kundi sa praktikal na paggamit nito sa araw-araw. Sa Pilipinas, maraming tao ang natututo sa pamamagitan ng karanasan at madalas ay sa pamamagitan ng pagkakamali. Ngunit ang aral mula sa mayayaman ay nagsasabi na mas mainam ang matuto bago masaktan. Kapag inaaral mo ang pera, nagkakaroon ka ng oportunidad na magplano at mag-invest ng tama. Hindi lang basta kita, kundi kita na lumalaki habang nag-iingat ka. Ito ang nagtatakda kung sino ang magtatagumpay at sino ang patuloy na nahuhulog sa siklo ng kakulangan. Ang pag-aaral ng pera ay hindi lamang para sa mayayaman.
kundi para sa bawat Pilipino na gustong makalaya sa financial struggle. Ang kaalaman na ito ang nagtuturo kung paano gumalaw ang pera sa halip na ikaw ang gumagalaw para sa pera. Kapag alam mo kung paano mag-invest sa tama, kahit maliit na puhunan ay pwedeng lumaki ng malaki. Ang pag-unawa sa cash flow at passive income ay nagbibigay ng pagkakataon na lumaya mula sa kakulangan. Ito rin ang nagtuturo kung paano gawing matatag ang kinikita at hindi basta nauubos. Mag-invest sa kaalaman at sa pag-unawa sa pera. Ang tunay na kayamanan ay hindi lang nasusukat sa dami ng pera sa bulsa, kundi sa kakayahan mong palaguin ito. Kapag may alam ka, hindi ka basta sumusunod sa takbo ng buhay, kundi ikaw ang gumagawa ng direksyon nito. Ang edukasyon sa pera ay susi para hindi ka malugmok sa hirap at utang. At kapag natutunan mo ito, nagsisimula ang tunay na pagyaman na kayang magbago ng buhay mo magpakailanman. Lesson number 3, ang pera ay dapat gamitin para gumawa ng mas maraming pera. Hindi sapat ang simpleng pagtitipid kung ang pera mo ay hindi gumagawa ng dagdag na kita. Ang mayayaman ay hindi basta nag-iipon, kundi ginagamit nila ang pera para lumikha ng mas malaking halaga. Kapag naiintindihan mo kung paano gumagana ang investment at negosyo, ang pera mo ay nagiging kasangkapan sa pagyaman. Ito ang nagtatakda ng pagkakaiba sa mga ordinaryong manggagawa at sa mayayamang nakakaangat. At sa Pilipinas, ang mindset na ito ay madalas nakakalimutan dahil sa focus sa araw-araw na gastusin. Kapag gumagawa ka ng pera gamit ang pera, nagkakaroon ka ng control sa financial future mo. Hindi ka na nakadepende sa sahod o sa kapalaran. Pwede mong simulan sa maliit na puhunan at dahan-dahan palaguin ito, maaaring sa maliit na negosyo, simpleng stock investment, o sa real estate na unti-unting nagdadala ng kita. Ang mahalaga ay nakikita mo na ang pera ay kasangkapan, hindi lang simpleng bagay na nauubos. Maraming Pilipino ang natatakot sa risk dahil ayaw nilang mawala ang kaunting pera na meron sila. Ngunit ang mayayaman ay matutong mag-manage ng risk at pag-aralan kung paano kikita ang kanilang pera. Ang takot sa pagkawala ay pumipigil sa karamihan na lumago at umasenso sa buhay. Kapag natutunan mong gamitin ang pera ng tama, natututo ka rin magdesisyon ng mas maayos at may confidence. Ito rin ang nagtuturo kung paano gawing tuloy-tuloy ang kita mo sa halip na laging limitado sa sahod. Ang mindset ng paggamit ng pera para lumikha ng pera ay nagdudulot ng kalayaan. Kapag kumikita ang pera para sa'yo, nagkakaroon ka ng oras para mag-isip at magplano ng mas malaki. Hindi mo na kailangan magtrabaho ng sobra para lang mabuhay. Ang focus mo ay sa pagbuo ng assets at streams of income na magpapatuloy kahit hindi ka aktibo. Dito makikita ang tunay na potensyal ng kayamanan. Gamitin ang pera mo para gumawa ng mas maraming pera. Huwag hayaang ang pera mo ay stagnant o nauubos lang sa araw-araw na gastusin. Kapag natutunan mo ito, Magsisimula kang makita ang pera bilang kasangkapan sa pag-angat. Ang bawat piso na tama ang paggamit ay hakbang patungo sa financial freedom. Ang tunay na kayamanan ay hindi lang kung magkano ang pera mo, kundi kung paano ito gumagana para sa iyo. Lesson number 4. Alamin ang pagkakaiba ng asset at liability. Maraming Pilipino ang nalilito kung ano ang tunay na yaman at ano ang gastusin. Ang mayayaman ay malinaw sa kanilang kaalaman, inuuna nila ang asset bago liability. Ang asset ay mga bagay na kumikita para sa iyo, habang ang liability ay mga bagay na kumukuha ng pera mula sa iyo. Kapag hindi mo alam ang pagkakaiba, madali kang malulunod sa utang at sobrang gastusin. Ang pag-unawang ito ay pundasyon sa pagkakaroon ng financial freedom. Sa araw-araw na buhay, marami ang bumibili ng mamahaling sasakyan o gadgets na hindi nagdadala ng kita. Ito ay liability na nagpapabigat sa kanilang bulsa buwan-buwan. Ang mayayaman naman, sa halip na gastusin sa luho, ay bumibili ng asset tulad ng negosyo, investments o property na kumikita. Kapag natutunan mo ang prinsipyo na ito, nagiging mas matalino ang bawat desisyon mo sa pera. Hindi ka basta natututo sa aklat, kundi sa aktwal na paggamit ng pera sa tama at maling paraan. Maraming Pilipino ang naiipit sa siklo ng utang dahil hindi nila na-prioritize ang asset. Kadalasan kahit mataas ang sahod, nauubos ito sa liabilities na hindi nagbibigay ng kita. Sa kabilang banda, ang mayayamang Pilipino ay gumagamit ng kita para dagdagan ang asset. Ito ang dahilan kung bakit kahit maliit ang kita, patuloy silang lumalago sa kayamanan. Kapag naiintindihan mo ang balanse sa pagitan ng asset at liability, mas malinaw ang direksyon ng financial life mo. Ang susi ay matutong pumili ng tama, alin ang tunay na asset na magpapalago sa iyo at alin ang liability na magpapabigat lang sa buhay mo. Kapag alam mo ito, nagiging disiplinado ka sa paggastos at sa pagpaplano ng pera mo. Ang kaalaman sa asset at liability ay nagbibigay ng kalayaan at seguridad sa kinabukasan. Hindi ka na basta sumusunod sa uso o sa pressure ng paligid, kundi sa tamang prinsipyo ng pera. Ito rin ang nagtatakda kung sino ang makakaangat sa hirap at sino ang mananatiling limitado. Unahin ang asset bago liability. Ang tunay na kayamanan ay nagmumula sa pag-iipon at pagpalago ng asset, hindi sa labis na paggasta sa liability. Kapag natutunan mo ito, bawat piso na kikitain mo ay magiging hakbang patungo sa financial freedom. Hindi lang ito kaalaman kundi kasanayan na magtatagal habang buhay. Ito ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan na kontrolin ang pera at hindi hayaan ang pera na kontrolin ka.
Lesson number 5. Matutong pahalagahan ang panahon at pera. Ang mayayamang Pilipino ay lubos na nauunawaan na ang oras at pera ay parehong mahalaga sa pag-angat ng buhay. Hindi nila sinasayang ang oras sa mga trabahong walang hatid na tunay na progreso at paglago. Kapag ginagamit ng tama ang pera, nagbubukas ito ng mas maraming oportunidad na magdadala ng dagdag na kita. At kapag pinapahalagahan ang oras, mas maraming proyekto at hakbang ang kayang makumpleto para sa mas maunlad na kinabukasan. Maraming tao ang araw-araw na nauubos sa gastusin nang hindi napapansin ang epekto nito sa kinabukasan. Ang pera ay dumadaan sa kamay ng mabilis kapag walang malinaw na plano o direksyon sa paggamit nito. Sa kabilang banda, ang mayayaman ay pinapalaki ang pera sa pamamagitan ng tamang investment, negosyo at mga oportunidad na patuloy na nagdadala ng kita. Kapag natutunan mong pamahalaan ang parehong oras at pera, mas mabilis at mas matatag ang pag-angat mo sa buhay. Mahalaga rin na matutunan ang tamang prioridad sa bawat ginagastos na piso at bawat oras na inilalaan mo. Hindi lahat ng pera at oras ay pantay ang epekto sa iyong kinabukasan at oportunidad. Ang pera na inilalagay sa asset o investment ay lumalago at nagdadala ng dagdag na kita, habang ang pera sa luho at walang saysay na gastusin ay nauubos lang at nawawala ang potensyal nito. Ang tamang pag-iisip at disiplina sa bawat piso at bawat oras ay susi sa pangmatagalang financial growth at kalayaan. Pahalagahan ang parehong panahon at pera ng sabay. Kapag na-master mo ito, mas nagiging epektibo at mas makabuluhan ang bawat hakbang at desisyon mo sa buhay. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pera sa bulsa, kundi sa kakayahan mong gamitin ito ng tama at may direksyon. Ito ang magbibigay sa iyo ng mas malaking kontrol, kalayaan at tiwala sa pagbuo ng mas maunlad na kinabukasan. Lesson number 6. Huwag matakot sa pagkakamali at pagkatalo. Isa sa pinakamahalagang aral ng Rich Dad Poor Dad ay ang pagiging handa sa pagkakamali at pagkatalo. Maraming Pilipino ang natatakot sumubok dahil ayaw nilang mabigo o mawalan ng pera. Ngunit ang mayayaman ay naiintindihan na ang pagkakamali ay bahagi ng proseso ng pagyaman at pag-unlad. Ang bawat pagkatalo ay pagkakataon para matuto at maging mas matalino sa susunod na desisyon. Kapag natutunan mong harapin ang pagkatalo ng walang takot, nagiging mas malakas at matatag ang mindset mo. Ang takot sa pagkakamali ay pumipigil sa karamihan na mag-invest o magsimula ng negosyo. Ngunit ang mayayaman ay ginagamit ang mga pagkakamali bilang stepping stone para sa mas malaking tagumpay. Kapag tinanggap mo ang leksyon ng pagkatalo, Natututo kang magplano ng mas maayos at maging handa sa hinaharap. Sa ating kultura, madalas pinapalaki ang mga bata na huwag magkamali at maging maingat sa bawat hakbang. Bagamat mabuti ang intensyon, nagiging hadlang ito sa pagbuo ng mindset na handang lumaban at umangat. Ang pagkakamali ay hindi katapusan ng lahat, kundi simula ng karanasan at kaalaman. Kapag natutunan mong gamitin ang pagkakamali bilang aral, mas mabilis kang uunlad at mas magiging handa sa hamon ng buhay. Huwag matakot sa pagkakamali at pagkatalo. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pagiging laging tama, kundi sa kakayahang bumangon at matuto mula sa pagkatalo. Mas nagiging bukas ang isip mo sa oportunidad at mas handa kang mag-invest sa kinabukasan mo. Ito ang magbibigay sa iyo ng lakas at tapang na lumakad sa landas ng tunay na tagumpay. Lesson number 7. Magtrabaho para matuto, hindi para sa sahod. Ang huling aral mula sa Rich Dad Poor Dad ay nagtuturo na ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa kaalaman at karanasan. Maraming Pilipino ang nagtatrabaho lamang para sa buwanang sahod at hindi iniisip ang natututunan sa kanilang ginagawa. Ngunit ang mayayaman ay nakatuon sa pagdevelop ng kanilang skills at kaalaman habang nagtatrabaho. Ang bawat karanasan ay oportunidad para matuto kung paano gumalaw ang pera at paano ito palalaguin. Kapag nagtrabaho ka para matuto, bawat hakbang ay investment sa sarili mo. Hindi ka lang basta nagtatrabaho, kundi nagtatayo ka ng pundasyon para sa mas malaking kita sa hinaharap. Ang kaalaman at kakayahan na natutunan mo ngayon ay nagiging asset na hindi madaling mawala. Kaya habang marami ang nakikita ang trabaho bilang source ng sahod, ang mayayaman ay nakikita ito bilang school of life. Sa ating lipunan, madalas ang halaga ng trabaho ay nasusukat sa laki ng kita at posisyon. Ngunit sa huli, mas mahalaga ang natutunan at karanasan na magagamit sa negosyo at investment. Kapag iniisip mo ang trabaho bilang paraan para matuto, nagbubukas ito ng mas maraming oportunidad at paraan para yumaman. Ang mindset na ito ang nagtatakda kung sino ang lalago at sino ang mananatiling limitado sa kanilang kakayahan. Magtrabaho para matuto, hindi para sa sahod. Ang tunay na kayamanan ay hindi lang pera, kundi kaalaman, kasanayan at karanasan na nagbubukas ng mas maraming oportunidad. Ito ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan na kontrolin ang pera at buhay mo sa paraang hindi kayang ibigay ng simpleng sahod lamang. Alam mo ba na sa bawat segundo na lumilipas, may pagkakataon kang baguhin ang takbo ng buhay mo? Ang pitong aral na ating tinalakay mula sa Rich Dad Poor Dad ay hindi lamang simpleng payo, kundi gabay para sa tunay na pagyaman at pag-unlad. Kapag naiintindihan mo kung paano gumagana ang pera, paano ito palaguin, at paano gamitin ang bawat pagkakamali bilang hakbang, Walang limitasyon ang maabot mo sa buhay. Ang kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa kung magkano ang pera mo, kundi sa kaalaman, disiplina at mindset na iyong binubuo habang ginagawa ang tamang hakbang araw-araw. Ito ang mga bagay na magtatakda kung sino ang mananatiling limitado at sino ang tunay na uunlad sa buhay. Mahalaga ring malaman na ang pagyaman ay hindi instant. Ito ay proseso ng bawat tamang desisyon, bawat kaalaman na natutunan at bawat hakbang na ginagawa mo ng may disiplina at tamang direksyon. Kapag pinagsama mo ang 7 aral na ito at ginawa mong bahagi ng buhay mo, unti-unti mong makikita ang pagbabago sa financial freedom at sa paraan ng pagtingin mo sa pera. Hindi lang basta pera ang makakamtan mo kundi kalayaan, kontrol at tiwala sa sarili na kayang harapin ang kahit anong hamon sa buhay. At ang mindset na ito ang magdadala sa iyo sa tunay na tagumpay at kasaganaan na inaasam ng bawat Pilipino. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Huwag mong hayaang mawala ang pagkakataong ito upang baguhin ang pananaw mo sa pera at sa sarili mong kakayahan. Simulan mo ang pagbabago ngayon at gawing gabay ang mga aral na ito sa bawat hakbang na tatahakin mo. Sama-sama nating tuklasin ang paraan kung paano hindi lang mabuhay kundi umasenso at magkaroon ng tunay na kalayaan sa buhay.